Magandang hapon po mga ka-environment. Ngayon naman po igapandaw ako ng silo padalawang araw. Medyo maano naman po ang panahon, oh. Kulimlim. Sobrang lakas po ng ulan din mga ka-environment kanina. Sobrang putik na naman po. Tsaka sobrang dulas. Hindi, na, hindi ko na po naririnig ang pagtilaok ng ano din eh. Hinipaan ko kahapon. Parang nabulabog po mga ka-environment. Lalo't may nahuling ibon. Talino pa naman po yun kapag may nakita silang ano, mga huli sa silo. Naiwas po sila. Andiyan na naman po ang ulan mga ka-environment. Ay, may nakapisik po din mga ka-environment oh. Malapit sa nakahuli ng emerald dove. Kaso po walang huli. Ito po mga ka-environment oh. Pumisik siya yung nasa mismong daanan ng labuyo. Hindi po siguro na naman natsambahan yun o kaya ibon o ibang ano hayop yung napadaan din eh.
Bukas pag gumanda po ang init mga ka-environment, sigurado na naman ang mga anay dito. Madalas po yung anay sa ganitong ano, madahon. Paglipas ng ulan. Ito po naingatan ko mga ka-environment yung mga daan dahil kapag nadulas ka at may bakas, iiwasan po nila yan. Ayan po, wala kompleto pa rin, walang ano, nakaangat. Yung isa lamang po ang pumisik. May mataas na baog o ano, pisik kahoy. Hanggang dito na lang po muna ang aking video mga ka-environment. God bless and good health po sa ating lahat. Please like and subscribe pa lang ani po sa aking YouTube channel mga ka-environment. Maraming salamat po.